Pumasok sa politics na katulad mo?
Actually nung hindi di pa ako konsehal hindi pa ako konsehal, ah, minsan nangangarap na pero joke lang na tatakbong mayor, tatakbong ano, pero hindi naman niya tinuloy.
Oo, oo. Hmm.
Kasi ayaw niyang pasukin din yung gano'n.
Pero kung ngay nag-uusap ba kayo regular? Nanghihingi ka ba sa kanya advice when it comes to yung mga i-handle yung
Ay hindi na. Ano, siguro dati nung ano, nung dati, oo, nagsisimula siyempre mas sa pag-aartista mas nauna yun sa ano, sa na nakakahingi din ako minsan ng advice sa kanya.
Nagsisimula nagsisimula pa. Pero ngayon ba nagkakausap pa rin kayo? May mga times na 'Di na 'no, sobrang busy ano?
Mm, hindi, hindi naman hindi hindi na kami nagkakausap. Oo, busy. Ah, yung ano niya, yung nag-ano siya nag, ah, distribute siya ng ano, gift giving siya.
Hindi 'no? Kailan nga yung birthday niya lang, recently lang yun.
January ano siya, eh. Kailan ba yung nagbigay si brother P J PioloPascual dun sa ano, sa P. Gomez?
Birthday niya.
January eight, January eight. Mm, ta tapos yung time na yun, ah, hindi lang yung distrito ko ang binigyan niya ng ano, tatlo anong tatlong siyudad yung pinuntahan niya, Manila.
Recent lang 'no? Pati alin?
Kaya yun. Pagkatapos niya magbigay sa'kin, lipat siya ulit ng Oo,
Generous pala ni Congressman.
Yun ano?
tsaka biruin mo ano may may isang tao, may goods ta's may ham pa. Eh, kasi ako one thousand five hundred.
Oh, wow! How many ang beneficiaries? one thousand five hundred families?
Grabe ang dami nun, ah.
Wow! Yaman ni Papa.
Ang dami, pero nung nakaraan, nung unang birthday niya goods, tapos may mga delata na ano bang delata yun? Ah, hindi may delata may delata siyang ano, eh.
Highland, <laughs> corned beef. <laughs>
Pam?
Me mega yun, eh, me mega sardine.
<laughs> Ah, yung inender nakailang years na siyang nagbibigay?
Ta tapos dona matagal na.
Ah, yeah, ever since?
Nung una kay Lim, ah, sa iba niya pinapad ano, sa mayor.
Oo.
Ah, kay Lim dati, nung konsehal ako.
Uh-huh.
Pero nung ano, nag-congressman na ako pwede na.
Naging congressman ka? Ang saya naman.
So, kailan pa yun?
<laughs>
Mga four, ilang years ago?
Ay hindi, dire-diretso naman, taon-taon naman niyang ginagawa yun.
Ah.
Ano meron sa pagkakaibigan niyo ni Piolo dahil nagi parang up to now talagang super solid pa rin yung
Solid.
Solid
brotherhood ninyo? Kahit busy ka, busy siya, 'di ba minsan may mga gano'n na
Na hindi nabigyan ng malice.
Hindi, hindi na nga kami nakakapag-usap, eh.
Ay hindi na.
Hindi na kami ay hindi.
Na kahit hindi mo hilingin talagang nagbibigay siya, 'di ba?
Hindi naman, ano yun, eh, kahit yung pagiging kindness niya dun sa para mai-share niya yung kanyang blessing.
Blessing.
Oo.
Alam naman natin yung kaibigan natin sa magaling yung kanyang pa pag-handle ng buhay niya dun sa, ah, ah, yung mga kita niya 'di ba, naha-handle niya na ano. At, ah, nakakatuwa 'pag, ah, halos lahat ng porsyento ng ano niya, sine-share niya.
Kinikita niya.
Yung kinikita niya, ah, dinadala niya sa mga foundation, sa mga tulong.
Ah, bakit tayo tabi binibigay ko.
Hindi lang hindi lang naman sa Manila, 'di ba? Akala ko pati sa ibang
Hindi lang sa hindi lang
<laughs>
tao.
sa buong Pilipinas.
Sine-share sa atin.
Oo.
Tama ay, okey na, iba iba na yung kwento mo.
Sa buong Pilipinas. Hindi, ayaw niya din na sinasabi yung mga gano'n ano, eh.
Oo.
Eh, bakit si Piolo di naman nag-she-share sa'yo? Charot! <laughs> Ikaw lang, charot. Hindi pero, ah, kung maiba naman tayo, malaking bentahe bang pagiging artista para madaling makalapit dun sa mga sa mga projects mo? Kasi Katulad sinabi mo siyempre artista tayo, 'di ba?
Ay, oo, siyempre naman. Eh, hindi, hindi naman kita.
Isang cute-an lang naman ginawa pa,
Isang ngiti mo lang.
Ah, kasi pag ano, siyempre sa dami ng tao doon sa Congress din, eh, lamang natin pag ano, minsan pagkakilala tayo, abang madali, madaling ano, yung bang at least nakakilala na ako, hindi na ako magpapakilala na, tapos sasabihin pa sa akin, ah, pinapanood kita.
pasingkit-singkitan lang. Oo.
Di ba nakakataba din ng puso? Pero yung pagiging artista, napakalaking bagay din kung paano mo dadalhin yung ano eh, yung pagiging showbiz mo na ano eh, di ba?
Ganda naman. Ganda ng ano.
Ah, ako nga, eh, yung pagtakbo ko ng konsehal, singkwenta porsyento yung pagpapakilala ko. Ah, yung, hindi na ako mahirapan, oy, ako yung kumakandidatong konsehal. At least kilala na nila yung singkwenta, tapos yung singkwenta porsyento ng pagkapanalo ko, ako na yung bahala sa sipag. Kasi pagka sinabi mong artista rin, hindi naman porket artista, mananalo ka agad ng one hundred percent sa politika. Dahil napansin ko, yung mga, mga public servant din, artista din sa kanya-kanyang mga distrito,
Oo nga.
Mm-hmm.
kanya-kanyang mga barangay, na may, hindi naman uma-acting, iba yung popularity nila bilang isang lingkod bayan, isang tao, yung personalidad nila na ang dating, ah, yung arti-, actually yung artista talbog pa ng ano eh, ng mga sikat na, kasi itong mga lingkod bayan, maraming natutulungan.
Uma-acting din, parang gano'n. Ah.
Parang nagiging sandalan nila na sa tagal ng panahon na nandyan sila lagi, lalo na yung mga antigong konsehal, ah, talagang yung tulong nila hindi lang naman sa il-, ilang term nila eh, eh kahit papaano naman, miski walang pondo ang konsehal sa yung mga konsehal, eh nakakatulong pa rin.
Hmm.
Kaya yung personal na la, na ano, kaya minsan nung una nga pagdadating ako talagang pinagkakaguluhan ako kasi nung time na yun na madalas ako nakikita sa T V eh.
Oo.
Pero nag-turn out yung boto, pang lima ako, di ba? Yung mga hindi pinagkakaguluhan,
Ah, hindi basehan.
Yun ang
sila yung
Yun pa yung
mataas.
number one, di ba?
Oo.
Kaya
Kung pang ilang term mo na to as congressman, sec third?
Hmm.
sa, pang second ko, pero
Ah, second.
Ah, second.
naka-apat, naka tatlong term akong councilor.
Councilor.
Pwede ka pa bang gumawa ng pelikula o ng
Oo.
Nung, nung nakaraan lang nag-taping ako nung ano, nung Ipaglaban Mo.
Pwede ba, 'di ba bawal yun? Pa parang may
Oo.
Hindi, pwede, pwede pa naman kasi
pwede pa.
Napalabas na.
lo, sa, sa March pa siya ipapalabas.
Pwede pa yun?
March two yata, pwede pa naman.
Pwede pa yan?
Then may official campaign period.
Opo, lagi po. Lagi po akong na pinapalad na kanilang nadadala.
Pero saan partido ka ngayon?
Ah, doon pa rin, kung saan ako nagsimula, doon pa rin ako.
Anong
Ano ba yan?
Asenso Manileño.
partido ba?
Pero ano yan, ah, suportado ba ni Duterte?
Sino-sino mga ka
Ah, kay Isko Moreno.
Ah, kay
Ah, kay Isko.
Nakakalungkot ba yung parang siyempre 'di ba meron yun nga yung awa, eh, parang gano'n away ni
Siyempre nakakalungkot nung una kasi nagsimula kami, magkakasama kami na habang nagkaroon lang ng problema, siguro misunderstanding na lumaki.
Kay Hmm.
Kaya siguro humantong sa ganito.
Sabihin natin sino ito si, ah, Mayor at saka si ganun ba yun?
Mm, parang ganun na.
<laughs>
<laughs>
Oo.
So change is coming ba?
Si Mayor at saka si Isko.
Oo.
Eh,
Magpagbabago pa kabataan
Oo, change na.
ah, ang, hindi, ang mag, ang magdedesisyon pa rin yan ang, ang Manileño.
na ngayon sa tingin mo?
Kung sino na yung napipili nila na maglilingkod sa kanila bilang Lingkod bayan ng mayor, congressman, vice mayor, konsehal.
Manileño.
Kasi yun yung mga malala, mahalagang ah, sa Maynila na, na merong uh, matatayong ama na alam mo,
Anong Oo.
Mas mainit ba ang eleksyon ngayon?
ay hindi naman, sakto lang.
Anong feeling mo na
Anong plano mo this twenty nineteen? Magpepelikula ka ba, mag-aartista ka ba, or ano ba? Kasi
Siyempre ganun pa rin. At sa tulong naman ni Tita June Rufino na ano, nabibigyan niya naman ako ng project.
Ah, okey.
Pwede pa ba?
Sa ngayon hindi. Pero siguro after election, pwede, pwede naman.
Oo, after. Anong feeling mo na, ah, sa base sa survey mas nanguna si Isko sa
Ah, siyempre natutuwa ako kasi yung survey, ano yan eh, isang guide yan para sa yung political ano eh, para ma-check mo kung tama ba yung ginagawa mo, tama yung move mo.
Mhm. Mhm.
Ah, kaya sa importante yun. Ah, siyempre, hindi naman porket yung survey yun na, hindi naman yun ang kakalabasan din yun. Siyempre nga, sabi ko yung majority ng Manileño pa rin ang magde-decide.
Decide.
Conforme yun sa paano kami hihingi ng tulong o yung bawat isa.
Pero barometro rin siya siyempre.
Ano?
Barometro rin siya siyempre.
Pero may, may mas may takot ka ba ngayon? Hindi ba mas
Mhm.
Ah, kasi no, ah, may, oo, may takot ako, siyempre kinakabahan.
ngayon o pag uh, mag-e-eleksyon meron
Kasi nung una, wala naman mawawa, ano ba eh. Nung una naman, first time ko lang, hindi naman ako congressman nun. Pinalad lang talaga ako na, na manalo.
Gaano kalaki yung agwat mo dun sa Ah!
Kaya, eight thousand.
Ang liit.
Hmm, eight thousand yung, ano, yung sobra isang gap na.
Gap naman.
Pero Congressman, bakit parang mas fresh ka ngayon kaysa dun sa nag-aartista ka?
Hmm.
Parang mas relax ka.
Hmm.
<laughs>
Siguro, na-enjoy ko kasi yung trabaho ko bilang ano, pat-, ang sarap. Kasi ngayon, may, katulad ngayon, may mga experiment. Nag-, kung di sa pelikula, nag-experiment kami ni Direk Mario noon. Dito naman sa third District, bilang Lingkod Bayan, may mga experiment din na kung pwede ba to. Kasi, ah, minsan kasi mahirap magbigay ng magsimula ng president na hindi mo naman masisimulan. Eh. Um, pero ang kagandahan naman, ah, dire-diretso yung ano, yung kaya masaya.
Mm.
Tapos magagaling pa yung mga staff ko na puro bata rin. Ah,
May concern lang ako kasi lagi akong dumadaan talaga dun sa Tayuman. Yung mga jeep dun nakaharang sila mismo sa gitna.
bali ang may trabaho niyan ang M T P B at saka M M D A.
Oo.
Wala sa local go wala sa Congress tsaka sa local government.
Eh, gabi, gabi, gabi po. Sa gabi wala ng ano
Mm. Minsan kasi, ah, yung mga
Hindi pwedeng pakialaman ng
Hindi niyo pwedeng ano.
kaila, ah, ang pwedeng makialam dyan ng ating, ah, mayor at saka yung M T P B natin, ay yung M M D A natin, si yung mga may nakakasakop na ahensya doon para sa pagpapaayos ng ano, traffic. Pero minsan mahirap talaga. Pero kung may darating na talagang magtatrabaho para disiplinahin yung ano. Ah, pero ako nakakatuwa dahil kaya naman.
Minsan nag-declare si President Gloria no na walang ano, di ba? Makikita mo talaga sa kalsada, sumunod yung mga tao. Wala, wala kang makikitang maraming naka, ano, di ba?
Oo.
Yung naka, walang masyadong tao sa labas ng time na yun, di ba? Ah, ako naman, meron lang akong tinesting na isang, kasi ang hirap magbigay ng ano eh, ang hirap magbigay ng isang, kunyari blessing sa mga kadistrito natin na minsan magulo eh. Lagi nag-uuna ng gusto nila, parang gusto nila matapos kagad yung pila nila. Uh, nakakatuwa lang, gin-, yung mayroong isang picture sa Japan, yung kanilang relief goods doon sa mga nagkaroon
Hmm.
Mga nasalanta, oh.
din ng kag-, nasalanta din. Nakapila talaga yung tao, nakatayo.
Mm.
Dito wala eh. Walang
Wala.
Dito hindi mo kayang gawin yun eh.
disiplina, no?
Pero sabi ko, gagawin ko yun sa distrito ko.
Ah, disiplina.
Anong ginawa mo?
Ah, ngayon, sinimulan ko ng pinaupo ko muna.
Oo.
Lahat, talagang nag-, nag-ano ako na paupuin ko muna yung tao. Kasi pagka hindi nakaupo, mawawala ng pila eh.
Oo, tama.
Kaya ngayon, ang ganda. Yung thirty-one, yung thirty-one thousand na ham na na dini, na,
Organize
Dinistribute.
ng, nung Pasko, nai-distribute
Nai-distribute.
Ng maayos.
namin ng maayos.
Maayos.
Kasi nung nakaraan, sinubukan ko yung thirty, thirty thousand na ham. Akala ko may mamamatay pa yung nag-stampede.
Ang gulo.
Mm.
Talagang grabe, nakita ko yung ano, ah, nagkakagulo sila para sa... Ako lang naman eh, ako lang naman eh, nakaalala lang ako para sa kanilang ano.
sa ham.
Pero yun, ngayon, natapos namin siya ng ano, maayos.
Kaupo lahat.
Talagang nakaupo, talaga organized, habang lumalabas sila, wala nagkakagulo.
Organize.
Miski yung senior citizen na dito, naipit, okay lang, maayos yung pila.
Mm.
Tapos, experiment ako ulit, uh, kasi ginawa ko yun sa loob ng eskwelahan, sa mga malalaking, uh, basketballan.
Venue.
Ginawa ko naman, uh, tikoy naman, nagkaroon ako ng mga thirty-five thousand na tikoy.
Wow.
Uh, Chinese New Year.
Chinese, Chinese New Year.
Chinese New Year.
<laughs>
Nandun kasi sa atin yung ano, pero ito, ito yung tikoy na pinamimigay ko, galing mismo sa barangay ito kung saan ako lumaki.
Ah, okey.
Tsaka yung banana cake na ano.
Wow.
Ay, ayun lang, talagang binaba ko naman, experiment ko sa gra-, gra-, ano, sa grassroots level, sa karsada, sa barangayan. Nagtagumpay pa rin. Talagang naging
Gano'n.
Very
maayos na yung pila. Ang pa, ah, okay sa akin may ulit-ulit basta may ticket.
Wala bang umulit-ulit, ganyan?
Kasi yung isang, isang tikoy o isang ham o isang goods, may kapalit na isang ticket.
Ah, may ticket. Ah, may ticket naman pala.
Mm, kaya hindi ano makakano.
Ano nga pala just in case plano mo sa Metropolitan Theater kung sakali?
Hindi, ngayon okay na siya kasi ano siya, nire-restore na siya ng N C C A eh.
Okey na siya. Uh-huh.
Ah, hindi siya, hindi nga siya nakuha ng Maynila, pero at least yung, yung infrastructure, yung ano, eh,
C C A.
Mare-restore.
Ma-restore na.
mare-restore dahil sa N C C A.
Hmm.
Ah,
Eh, papaano kasi ang sikip naman nung ano, entrance nun at saka yung space para
Mm, mm.
pero ngayon kung mapapansin mo, ang ganda.
Maganda na siya.
Maganda na.
Pero may ihi pa yung harap.
Sobrang traffic.
Oo, oo.
Tsaka ma-traffic yung lugar na yun.
Ah, matraffic.
Mm.
Mga kailan siya
Ma-traffic talaga.
Go picture muna.
mag-o-operational talaga?
Oo, kailan?
Ay, hindi, medyo, medyo matagal pa.
Hindi ba ililipat yung entrance nun sa likod?
Oo.
Hindi, kung nandun yung entrance, doon nila ilalagay yung pa rin.
Yun pa rin.
Ganda, ganda ng ano mo, nainggit ako.
<laughs> Iikutin pa rin.
Pero ang ganda.
Uh-huh.
Talagang ano, naibalik na yung Sa ano. Pero
Yung ibang mga mga heritage sa mga lumang buildings.
From sa Intramuros, sa
Katu oo.
actually, yan ang naging inspiration ko sa mga project ko eh.
Escolta, Escolta, oo.
Kung mapapansin mo, wala na akong picture na eh.
Mare-restore ba yun?
Oo, Escolta, Escolta.
Yung mga lumang mga
Wala rin, oh.
Hindi, conforme yan. Minsan may yung mga ano, yung store, ano, may mga private na eh.
Ah, hindi na magagalaw.
Oh.
Ah, kailangan bigyan mo sila ng incentive ka, ng gobyerno at ng private eh, magkausap para yung misking pasad lang, importante mapaayos nila eh.
Mm. Thank you, Congressman.
Thank you, Kong. Kong, picture muna.
Picture muna.